Puntahan natin yung isa sa mga pinupuntahan ng mga Pilipino, ng mga kababayan natin sa may Riffa Souq. Doon natin makikita ang iba't ibang pwede nating bilhan ng mga ng mga item. Nandun kasi yung mga murang mga gamit. Sa maraming shop doon mga kasangga na pwede natin pagpilian. Sasama ko kayo at ipapakita ko sa inyo mga kasangga. Kaantay lang tayo ng ano, tamang tiyempo para makatawid tayo mga kasangga. Mag-ingat kayo palagi pagtatawid kayo at magsuot kayo ng face mask.
A few minutes later.
Kung mapapansin nyo, naglakad lang tayo kasi para mabaybay natin yung pupuntahan natin. Para matutunto natin kung saan, saan tayo pupunta. Para makita din natin yung bawat mga paninda nila dito. Kasi ang Riffa Souq, mga kasangga, ang Riffa Souq ang isa sa mga sa mga tinatawag na palengke dito na tinatawag. Kasi nandito na lahat ng mga bagsakan ng iba't ibang mga item. Ito ka rin makakapamili ng mga ano, murang mga chocolate. Walang pinagkaiba to sa ano, sa palengke. Sa atin sa Pilipinas. Halos parang talipapa lang sa atin. Kabila-kabilaan ng ano, kabila-kabilaan ng talyer dito. Ayan, may talyer din oh. Tapos tindahan ng mga ano, ng mga karinderya. Yan, may mga karinderya din dito. Ito, tignan natin to, mga ukay-ukay dito. Ayan oh. Oh. Ukay-ukay nila. Pero may sadya talaga tayo dito kaya tayo pumunta dito sa Riffa Souq. Ayan, kabila-kabila ng talyer oh.
May pulis. Ayun. Nasadya ko dito talaga dito mga kasangga. Yung alamin kung magkano yung ginto ngayon. Sana bukas. Alright.
A few minutes later.
Ay mga kasangga, nandito kami tayo sa ginto. Bili ng mga ginto dito. How much the twenty-one karat?
Uh, nineteen point seven.
nineteen point seven, twenty-one karat, nineteen point seven.
Yeah.
eighteen K, how much?
eighteen K of sixteen point five. sixteen point five, yeah.
sixteen point five, eighteen karat. Tapos yung twenty-two?
twenty-two, twenty-one point two.
twenty-two karat is twenty-one point two.
Point two.
Oh, yan ah, mga kasangga. Punta kayo dito sa shop nila. Uh, dito makaka-discount kayo. Napakita ko sa inyo mga kasangga yung mga model nila dito ng ano, ng ginto nila. Papakita ko sa inyo. Ito, may mga ilan akong ipapakita sa inyo mga style ng kanilang mga necklace or ng, ng hikaw. Papakita ko sa inyo dito. Ito. Halimbawa ito, yung bracelet, papakita ko sa inyo mga kasangga. Ayan, bracelet. Ayan. Yan yung bracelet nila. Pambabae yan ha, mga kasangga, pambabae. Ayan. Ayan, pambabae. Tapos yung hikaw, ito naman dito mga pamili kayo ng hikaw. Ito pambabae din hikaw. Ayan. Hikaw. Ayan. Yan yung hikaw nila. Mga model ng hikaw nila. Tapos yan, bracelet. Meron din sila dito panlalaki, mga uh, uh, singsing na pambabae tsaka panlalaki, meron din sila dito. Ayan. Ito yung mga pambabae. Ito yung mga pambabae yan. Para sa mga minamahal nyo, ayan. Ayan, ayan.
You want fifty?
Oh, I give to my
Uh, you give picture.
yes, wait. Ayan, may, may binili kasi akong ano, may binili akong hik hikaw.
You can
Ayan. Tapos ito meron din sila dito mga ano, mga mga chain, meron din sila. Ayan, mga chain, ayan oh. Mga chain nila yan. Tapos ayan, mga pambabae na pang ano. Ayan. Ito ito. Puntahan niyo tong store nila mga kasangga. Papakita ko sa inyo kung anong pangalan para hindi kayo malito.
Itong store nila mga kasanggayan, no? Goldsmith Jewelry yan. Punta kayo dito sa may Riffa. Tandaan nyo yan. Pasok lang kayo dyan, i-approach naman nila kayo ng maayos. Ginto kasi dito, mura dito mga kasangga. Basta punta kayo dito sa may Riffa Souk. Punta kayo dito. Marami kayong mabibili dito.
Five minutes later.
Receipt dito, ayan o. Ano yan? Receipt na. Thank you so much. Kaya may, ang kagandahan dito, may mga resibo talaga dito. Kaya makikita niyo, may resibo dito. Napaka-importante niyan dito. Na bumili ka ng isang gold, eh, kailangan may ipakita mo, may, meron silang ibigay na ganito. Hanapin niyo si Sir Kamal, siya ang mag-ano sa inyo, mag-approach. Bibigyan niya kayo ng discount. So yan mga kasangga, pauwi na tayo. Basta tandaan niyo tong shop na to, sa kanila si Sir Kamal, hanapin niyo. Gusto niya, pag gusto niyo bumili ng mga ginto, punta lang kayo dito sa shop na to, eighteen K, twenty-one K, tapos uh, twenty-two, hanapin niyo lang siya dito. Sir, maraming salamat ha. Oh, yan si Sir Kamal.
Okay, bye.
Thank you.
Bye bye.
Bye. Mga short, damit, bag. How are you, brother? <laughs> How are you, my brother? Mm. Basta tandaan niyo mga kasangga, pag kayo bibili, pasyalan niyo itong Riffa Souk. Kasi dito, marami kayong mabibili rito. Marami kayong mga papasyalan dito. Marami kayong makikita. Mga bilihan ng cellphone. Ayan, tignan nyo. Ayan, oh. Halos, halos lahat yan. Halos lahat yan. Mga bilihan ng mga cellphone dito. Mamadali na ako kasi may pasok pa. Mapasok pa ako alas otso. May pulis pa doon. Che-checking. Mamaya ilalagay ko sa baba description yung address ng bilihan ng ginto ng na makakamura kayo dito sa may Riffa Souk. Pasyalan nyo siya mga kasangga. Pasyalan nyo, puntahan nyo. Tapos hanapin nyo, Sir Kamal, hanapin nyo. Mabibigyan niya na kayo ng discount. Ang kagandahan doon, may resibo pa. Titinginan sila, sabi nila, siguro baliw na yun. Kasalita mag-isa, kinakausap yung camera niya. <laughs> Titingin na sila. Ayan, mga talyer dito. Ayan o. Ayan, talyer dito. May binili din ako kasangga na pang yung mga accessories sa panggamit sa GoPro. Mamaya ipapakita ko sa inyo mga kasangga. Doon na, na natin tignan sa may bahay, sa mga accommodation namin. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga binili kong accessories na magagamit natin pang vlogging. Oh. Sumadya talaga ako dito sa Riffa Souk kasi gusto ko makita nyo rin yung isa sa mga murang bilihan ng mga ginto dito. Yung twenty-one K, eighteen K, twenty-two K, twenty-four K, meron din sila dito. Kaya kung mapapasyal kayo, pasyalan nyo yung bilihan ng ginto na yung shop na yung pasyalan nyo. Tatawid na tayo mga kasangga. Tawid! Woo! Tawid! Woo! Ito yung binili ko doon. Ang kagandahan lang dito mga kasangga, malapit lang dito yung palengke na tinatawag. Doon kasi sa Riffa Souk, as in, nandun na lahat eh. Mga murang, mga yung, yung hinahanap mo, nandun na lahat. Pati mga gulay, isda, karne. Kaso ang sinadya lang talaga natin doon, yung sa gintuan. Yun talaga ang sinadya natin, na maka, makabili tayo. Tapos nadaanan na din natin yung bike ko kasi matagal-tagal na din hindi ko nakukuha yung bike ko eh. Pinagawa ko kasi kaya naglakad ako ngayon. Pero malapit lang naman. Kunin na rin natin yung bike ko. Ito, napakilala ko sa inyo, kaibigan ko. How are you, brother? Ito, kaibigan natin, oh. Hmm. How are you? Brother natin yan. I go there. I will take my uh, bike. See you next time. Ito ba kaibigan natin, oh. Ito, ka-brother natin. Mga ka natin. May ano. Oh, buti lang. Hmm. Fine. <laughs> Buti yan. Thank you, brother. Next time, see you, ha. I cut my hair, ha. Kasi nagmamadali ako dahil pasok pa ako eh. <laughs> Matawa sila. Kasi yun ang tagagupit ko ng buhok. <laughs>
Ah, no bicycle.
Pero may bicycle. Yun yung bike ko. Yung bike ko sa loob.
Ah. I will take my bicycle, my cycle. Okay now?
Yes, okay. This is not you come.
Yeah, I'm busy.
No, busy, but.
A few minutes later.
Sa wakas, makasangga, nakuha na natin yung bike natin. Ayan, may magagamit na tayo. Napaka-smooth. <laughs> Tignan nyo. Oh. Sobrang smooth. Hindi kagaya noon, yung ginagamit ko, napakabigat. Grabe. Sobra. Ngayon, may pang ano na tayo. Pagagandahin na lang natin siya. May magagamit na uli tayo. Makakapag-ikot-ikot na tayo, makakapaggala-gala na tayo.
It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.